Sa usapin ng Los Angeles Lakers ngayong paparating na season, isang pangalan ang biglang lumutang sa diskusyon, si Adou Thiero. Ayon kay Skip Bayless, dapat bigyan ng mas malaking pansin ang rookie forward na ito, at kung mananatili sa nine-man rotation si Coach J J Redick, maaaring hindi ma-maximize ng Lakers ang kanilang roster. Mas mabigat pa, sinabi pa mismo ni Bayless na baka kailangan ng maghanap ng bagong direksyon kung magpapatuloy ang ganitong sistema ni Redick. Samantala, kung titingnan ang background ni Thiero bago pumasok sa N B A, makikita na malaki ang potensyal na maaari niyang dalhin. Sa kanyang huling taon sa Kentucky Wildcats, nagtala siya ng eleven point one points, six point two rebounds, at two point two assists per game, kalakip ang forty-seven percent shooting mula sa field. Kilala siya hindi lamang bilang scorer kundi bilang hustler na marunong magbasa ng laro at may versatility sa depensa. Ang kanyang wingspan at athleticism ay dahilan kung bakit maraming scouts ang nagsabing maaari siyang maging X-factor sa kahit anong sistema, basta't mabibigyan ng pagkakataon. Ngunit ayon kay Skip Bayless, may peligro na hindi magamit ng tama si Thiero sa ilalim ng rotation style ni Redick. Sa kanyang programa, sinabi niya, kung siyam lang ang ipapasok ni J J Redick, tiyak na hindi mabibigyan ng exposure ang mga batang tulad ni Thiero. Sayang ang isang season kung mababaon siya sa bench, lalo na't alam natin na ang Lakers ay nangangailangan ng depth. Dagdag pa ni Bayless, posibleng maging isa na namang kaso ito ng hindi natutukan ang development ng isang promising rookie. Kung ikukumpara, noong nakaraang taon, isa sa naging problema ng Lakers ay ang kakulangan ng bench production. Ayon kay analyst Kevin O'Connor ng The Ringer, nasa ibabang bahagi ng liga ang Lakers pagdating sa bench scoring, na nakasentro lamang sa iilang players tulad nina Austin Reaves at Rui Hachimura. Kaya naman, ang pagpasok ng mga batang gaya ni Thiero ay nakikitang posibleng solusyon upang mabigyan ng bagong enerhiya ang second unit. Sa puntong ito, mahalaga ring tingnan ang papel ng supporting cast. Sa preseason at training camp, inaasahang makakasama ni Thiero ang mga veteranong gaya nina Gabe Vincent at Jared Vanderbilt. Kung mabibigyan siya ng pagkakataong lumaro kasabay ng mga defensive specialists na ito, mas madali siyang makakahanap ng role bilang versatile defender at secondary scorer. Ayon pa kay Coach Stan Van Gundy sa isang panayam, ang mga batang tulad ni Thiero ay hindi agad nagiging star, pero sila ang nagdadala ng spark na madalas kinakailangan ng isang contender. At samantala, hindi maiiwasan ang pressure kay J J Redick bilang second-time head coach. Ang pagpili niya ng rotation ay magsisilbing malaking sukatan ng kanyang leadership at adaptability. Kung pipiliin niyang manatili sa konserbatibong nine-man setup, baka mawala ang pagkakataon para ma-develop ang depth ng Lakers. Ngunit kung magiging mas bukas siya sa pagbibigay ng minutes sa mga rookies gaya ni Thiero, maaaring mas humaba ang kanilang rotation at mas gumaan ang trabaho ng mga stars tulad nina Luka Doncic at LeBron James. Sa huli, malinaw na may punto ang sinasabi ni Skip Bayless. Hindi man ito simpleng usapin ng pagpapalit agad kay J J Redick, pero ito ay paalala na ang tamang paggamit ng rookie tulad ni Adou Thiero ay mahalaga hindi lang sa immediate success, kundi pati na rin sa long-term direction ng Lakers. Ang tanong na lang, handa ba si Redick na lumabas sa kanyang comfort zone para masulit ang buong roster? E-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.